A uh, in my life as a plain housewife, Ukaron, nag content creator na okaron din hita sa sa among pagbiyahe padulong og CDO. Si Santa mo magbiyahe ta, magtanaw-tanaw, magyutana og mga nindot og view, no? Nya, diri mo ni katong dito sa bukid sa Claveria. Kasingan dyan na agi din hiya, ah, kay ingon nila, kay daghan man daw kay mga nindot og view diri, ah. Nya, mauna, anak man dyan ang Pinoy, no? Eh. Bisag, ingon ka nga, ay, ayaw diha kay bukid ka ayaw, nya, karon kay gusto man dyan ka og adventure, o oh, mag-adventure ta diri. Tanaw ta sa mga nindot kayo nga mga view. Ay, nako tinuod dyan dyan nga nindot sa dayo view din hi asam magbiyahi ka o umbay tamin sa mata gyud lagi unya ang iyang klima has kang bugnawa pwede na jud di ka mag aircon ang imong sakyanan kay bugnaw man kayo ang iyang hangin nya mo sa imong magi andagan kay mga bulak imo magi nya gusto jud ko muhunong kay gusto ko magpa picture din dapita nya nangita pa mi og oh, nindot nga spot para gyud nga di to magpa picture ko oh, o puning isa na mo nga banding banding sa kung busing samtang mag travel me o oh, okay kami ra man dung buduha ana mag travel unya din hiya nakakita nagjikog nindot na spot o di ba o daghang kang bulak din hiya o unya mga nindot pagkaiyong ilang mga bulak o di ba kana diha mga bulak nang kinadya tanan niya gusto ko magpa picture mo nga hingapit jud midin hiya unya kana mga red diha mga mayana na siya o di ba nindot jud ka siya tanaw. unya murag linaw jud kay tong pamati din hing dapita kani bisan init na ang panahon aning panahon na pero ang hangin din hi abog ah, na jud siya oo oh, anak jud ay eh, na ano basta murag na sa bukid feel ako murag na jud sa ibabaw sa bukid jud kay ang iyang klima wow unya mga bulak din hi amo ah, jud din sila okay bugnaw man ang panahon bugnaw man ang klima din hingdapita o oh, mga ang uh, si tawag ani rosal kani Rosal nga bulak nya mga million million wow nindutsit sit kay mga bulak ay o oh. munis yang mga million million sa una na ako ingon na ang bulak pero lagi ay di matiman mga matay oy o okay, kini mga miyana gipalinya gyud na diha oh, di ba attractive kayo unya pagkahuman ato amo na to, oh, to pauli nami pauli nami kay nahuman na ako oh, suruy-suruy oh, dinhi na lang kukuto so bye bye daghang salamat sa paglantaw God bless us all